Balutin ang sapatos dahil maulan.
Magandang umaga sa inyong lahat, mga kaeskwela. Good morning po. Samahan niyo po ako ngayon sa aking pagbibiyahe papuntang school. Ayan, pinili ko pong i-document ito na maulan na umagang ito dahil talagang very challenging nga po ang travel na ito ngayon. Totoo, nagdadalawang isip po ako na umalis na sa oras na yan dahil napakalakas po ng ulan. Kita nyo naman po, oh, dito sa may labas namin, kahit sa kalsada, medyo baha na at napakalakas ng ulan. Kumukulog, kumikidlat po. Kaya talagang medyo, ayan, nakakakaba yung travel na to. Plus, ido-document pa natin ng ganito. Pinili ko po talaga na i-document, pasensya na po kayo. Medyo risky pero gusto ko ipakita sa inyo, mga kaeskwela, na ganito po ang aming sakripisyo sa trabaho. Lahat naman po tayo, kahit ano pong larangan ng paghahanap buhay ang ating kinakaharap araw-araw. Alam ko po, lahat tayo nagsasakripisyo, ano po, lahat ng mga tatay, mga nanay, lahat ng mga breadwinner ng pamilya, lahat tayo merong kanya-kanyang pagsasakripisyo, ano po, para makaahon sa buhay. Magkaroon tayo ng pagkain natin sa araw-araw at mapunuan yung ating mga pangunahing pangangailangan. Ito nga po dito sa part na to, talagang binabaha po ang kalsada dito kaya sobrang ingat ko po dahil talagang tumatawid sa kalsada yung tubig baha. Di pa naman gaanong kalakasan, pero marami nang naaksidente sa part na yun kaya talagang maingat tayo. Eto, sobrang lakas po talaga ng ulan. Ano po, kumikidlat pa talaga at kumukulog. Pero ganun pa man, anumang hamon ng buhay, alam ko, lahat po tayo bumabangon sa umaga at haharapin anumang mga hamon sa buhay, ano po, para sa ating pamilya. Kaya itong biyahe na ito, mga kaeskwela, ay nais ko pong ipakita, lalo na sa mga mag-aaral, ano po. Bigyan po natin ng pagpapahalaga yung pag-aaral po ninyo araw-araw. Kasi alam ko gumagastos kayo, gumagastos ang parents ninyo sa araw-araw na pagpasok sa eskwela. Pahalagahan po natin ang bawat araw na pagpasok sa eskwela. Kasi kung kayo man po ay merong mga pagsasakripisyo, ganun din po ang inyong mga minamahal na mga guro. Grabe po ang sakripisyo maghapon para lang sa inyong magandang kinabukasan. Ano po?
Kaya bigyan natin ng karampatang respeto, paggalang, kung papaano natin iginagalang at nirespeto ang mga magulang. Siyempre, ganun din ang aming pakiusap lagi sa aming mga mag-aaral. Ano po? Kasi kami ang pangalawang magulang ninyo sa paaralan at kung maganda ang layunin ng inyong mga magulang sa tahanan, ganun din po kami. Kaya pagka minsan, kayo'y napagsasabihan, dahil na rin yan siyempre kapag hindi kayo nagkakaroon ng magandang asal, napagsasabihan din sa loob ng klase. At siyempre, kung kami man ay <clears throat> merong mga pagsaway na ginagawa, ito'y puno ng pagmamahal at pagmamalasakit para sa inyo. Ano po? Hindi ibig sabihin na kayo ay ipapahiya. Bagamat alam natin na may mga ilang issue ngayon na viral sa social media, ganun pa man maunawaan natin yung side ng guro na yon. Kasi di na natin alam, di rin naipakita doon sa video. Siyempre kung ano naman yung ginawang pagtrato sa kanya ng mga mag-aaral niya. Kaya ganun din yung kanyang naging reaksyon. Ganun pa man, siyempre may makikita tayo na medyo sumobra din doon sa pananalita ng guro. Sabi nga, siya ay tao rin lang naman. Kaya napaganda rin ng payo ng ating kalihim na si Secretary Sara Duterte. Ano po, na kung galit, ano po, ang mga guro or hindi maganda ang kanyang pakiramdam sa loob ng klase, kung nagmi-misbehave, ay mas mabuti pa daw na lumabas na muna sa loob ng classroom. Kumbaga palipasin yung galit. Lumabas muna sa loob ng klase. Okay pa rin naman yon. Actually, gusto ko rin naman yun talaga na ginawa ng ating kalihim ng Department of Education. Saludo po ako sa kanyang desisyon na yun. Kasi hindi naman ibig sabihin kapag nakapagsalita ng ganun, ang guro ay agad-agad ay paparusahan natin. Ika nga, lahat tayo maaaring magkamali. Sapat na siguro na bigyan din warning. Kami nagkakamali din. Deserve din po namin na bigyan din ng second chance, pangalawang pagkakataon, kung meron man nagagawa na pagkakamali. Ito nga po mga kaeskwela, nandito na po tayo sa part ng Tubigan, Sitio Tubigan, Santa Maria, Iriga City. Ayan po, ang ganda po ng kalsada sa part na ito. Pagka ganito talagang maulan, medyo madalang yung mga sasakyan, ano, kahit yung mga motor. Kitang-kita nyo naman po kahit yung kalangitan na puting-puti, sobrang lakas ng ulan.
At ako nga po ay napapadaing lagi sa Panginoon kapag kumukulog at sinasama ng kidlat habang ako'y nagta-travel dito. Inisip ko nga na i-cut na sana yung video na to, pero sabi ko Panginoon, ingatan niyo po ako. Gusto ko lang po na maipakita yung aming biyahe at sakripisyo, lalo na po sa panahon ng tag-ulan, papunta po dito sa mountain areas ng Iriga City. Pinunasan ko po yung aking ano doon, screen, dahil marahil sabi ko may mga harang na na tubig. Ito po. Ang ganda po sa area nito ng Sitio Tubigan kasi ito po yung straight na daanan po dito. Yan, ang ganda po ng tanawin dito. Ito yung lugar dati na may mga nagda-drag racing kasi pinagbawal na dahil nga sa nakakaabala sa kalsada at noong merong na-aksidente po na malala dito sa lugar na to. Dinadayo ito dati na dito nagkakarera yung may mga hilig sa pagkakarera ng motor. Ito nga po, baha na dito sa area na to. Kaya talagang nagdahan-dahan lang po ako dito kasi nag-overflow talaga dito sa kalsada ang tubig kapag talagang malakas ang ulan. Ito nga, nag-overflow na po sa area na to. Ayan. Yun. Mababaw pa lang po yan, pero merong time na dumadaan kami dyan na talagang kumbaga kailangan mong magdoble ingat dahil sobrang lawak na ng tubig baha na lumalampas sa kalsada. Ayan. Ganda po ang tanawin dito kasi kabilaan mga palayan nito mga eskwela at matatanaw mo pa yung mga bulubundukin sa may kaliwat kanan at sa may bandang unahan mo na yan. Napakaganda. Yun. Ginagawa ko po dito habang nagbibiyahe ako, kumakanta-kanta na lang po ako ng mga religious song na alam ko po. Dalasang inaawit ko sa pagbibiyahe ko yung How Great Thou Art. Yan. Ang ganda po kasi ng kanta na yon. Yun po ang aking binubulong sa Panginoon na kumakanta po ako habang nagbibiyahe. Ayan. Kaya dito kinakanta-kanta ko talaga po yun. Yan. Ito po yung paakyat na area ng Sitio Tubigan. Papasok na po yan. Malapit na sa San Pedro. Si pakababaw po nito ay part na po siya ng San Pedro, Iriga City. Ayan.
Marami pong magagandang tanawin sa area na ito kasi ito na po yung nasa ibabaw na bahagi ng Burol. Kaya maganda po yung mga tanawin dito. May mga pasyal-pasyalan dito na natural na pasyalan. Ano po, hindi pa mga dinidevelop, pero napakagandang pasyalan at marami na rin ako ditong nakuhang mga video pang bablog kami, nagja-jogging. Ayan, dito ko po yun kinukuha sa area na to. Talagang napakakulimlim. Hanggang sa kasalukuyan nga po ay ganun pa rin po ang ulan dito. Kasi examination day namin ngayon. Yung mga advisors ang nagpapa-exam sa bawat klase. Madilim, brown out po, maulan, pero tuloy. Sinisikap namin na tuloy pa rin yung exam. Kasi unang-una yung mga bata gusto naman, nandito na sila at gusto naman nilang ituloy yung exam. Nag-ano lang po sila, <laughs> gumamit lang ng flashlight ng kanilang cellphone. Ayan, nagagawa naman ng paraan, ano po, kahit ano nga ang hamon sa buhay. Ayun nga, ay bumusina sa atin yung jeep na yon kasi kaibigan natin yung driver niyan. Kung nasasalubong natin yan araw-araw, laging bumubusina. Shout out sa'yo, Kuya Reyes. Yung Reyes na pula. Lagi namin kinukuha yon sa mga lakad na may mga kasamang estudyante. Shout out sa'yo, Kuya. Ayan, dito na tayo sa San Pedro. Dumaan tayo dyan sa may gawing San Pedro High School. Ito, paakyat na to sa may San Pedro proper. Tuloy pa rin po ang malakas na ulan. Dito nga po may pumasok na Everest. Ayan, kaya laylo tayo pero pinagbigyan naman tayo na mauna. At ito nga po, napakalakas pa rin po ng bayo ng ulan dito kasi nasa taas po ito ang gawi ng mabulubundukin na area ng Iriga, kaya sa lakas ng ulan, ganun din po yung pagbayo ng hangin habang nagmumotor. Ano po, samahan pa ng kidlat at kulog, kaya <laughs> medyo nakakatakot nga, nakakaba talaga. Talaga sabi ko, Panginoon, take care of me. Yun lang laging binubulong ko, Panginoon, take care of me po sa pagbibiyahe. At syempre, naway lahat ng bumibiyahe sa mga oras na yan ay safe din. Marami tayo din na nakakasalubong ng mga biyaheros nagmumotor. Syempre, papasok din sila sa trabaho, bawat isa sa atin. Inisip natin at hinihingi natin sa Diyos na lagi tayong maingatan sa pagbibiyahe. Ito po, part na to ng Niño Jesus. Ayan. Pasok na tayo ng Niño Jesus, Iriga City. Ayan. Sa may gawing kurbada na to, aakyat ulit. Tapos, pagbaba niyan, sa may Niño Jesus proper na, sa may elementary at sa may barangay hall. So, ito pong area na to, mga kaeskwela. Yan, dito na to sa may kurbada ng Niño Jesus. Sa gawing kaliwa, nandyan po yung elementary school. Yan, yung may mga kulay na yan na bakod. Yan po ang elementary school. At dito naman sa unahan, may part ng tricycle na yan. Yung kaliwa, yan po ang barangay hall ng Niño Jesus. Napakaganda po ng tanawin dito, kaso nga lang ay maulan kaya hindi maipakita natin mga kaeskwela. Pero smooth naman yung biyahe natin dahil nga po napakaganda na rin ng kalsada ngayon. Yun, kita nyo po kanina, karamihan ng mga nagmumotor nakapark sa gilid at sumisilong, lalo na kapag wala silang kapote. Medyo mapalad tayo kasi maganda din yung kapote natin, hindi talaga siya nababasa. Plus yung sapatos natin nakakover din, kaya hindi talaga tayo nabasa sa pagbibiyahe. Yun, kawawa yung mga mag-aaral ngayon kasi naglalakad lang po sila papunta sa school. Kawawa sila kapag ganitong maulan. Oh, at dito nga matubig sa area na yan. Medyo sinabog tayo ng konti ng sasakyan na yon. Di nagdahan-dahan pero okay lang. Hindi naman tayo apektado na gaano. Yun. Part pa rin po ito ng Niño Jesus. Yung gawing kaliwa, yan yung papasok ng San Vicente Norte, Iriga City. May daanan po doon sa gawing kaliwa na yun. Rough road nga lang, pero isang barangay na naman po yun, papuntang kaliwa. At dito nga po sa may bandang taas na ito, sa una-unahan lamang ay malapit nang pumasok ng Barangay Sagrada. Yun, baha pa rin oh, sa may kalsada. Yan. Dito mga pababa naman na ang kalsada. Yan, dangerous curve din po ito mga kaskwela. Marami nang naaksidente dito. Lalo na nung rough road pa to. Yan po yung tinatawag na aruro. Yan. Marami dyan umaatras dati ng mga sasakyan kasi napakahirap na daanan yan dati nung rough road pa. Yun, dito, nagtutubig din dito. Dahan-dahan tayo kasi na-stuck yung tubig dito. Ayan, pag di ka mag-iingat talaga dyan. Yun. Sobrang malalim na yung tubig doon. Dahan-dahan lang tayo. Yun, thank you Lord. Ligtas tayo dyan.
Talagang sobrang ingat lang natin sa biyahe. Napakalakas pa rin po ng ulan. Yun o, si ate at kuya kawawa naman. Wala silang kapote, kaya basa na sila. Pero tayo tuloy lang po. Nasa 60 yung takbo natin dito. Okay lang naman. Maluwang tsaka kontrolado pa naman natin ang ating takbo dito. Yan mga kaeskwela, part na po ito ng Sagrada. Pababa na po ito ng luhod-luhod. Ito po yung napakagandang area po dito sa lugar na to. Ito din yung pinakamahirap na daanan dati kapag pupunta ka sa lugar na ito. Ito po yung tinatawag na luhod-luhod. Yan, dahil medyo mahaba po yung akyatin dito kung paakyat. Dito pababa tayo. Yun. At noong rough road pa po yan, dami pong na-aksidente at nagbuwis na ng buhay sa area na yan. Sa ngayon, madalas po ako makadaan dyan na yung sakay, naglalakad, lalo na kapag yung mga tricycle lang ang inaakyat nila dyan. Talagang bababa yung pasahero at magtutulak. Hirap talaga, medyo ahon talaga yon mga kaeskwela. Pero dahil nga sa tayo naman ay pababa na sa area na to, madali lang yan. Dito na to sa may kurbada ng Seventh-day Adventist Multigrade School and Church. Yan. Dito na tayo niyan. Malapit na to sa school. Shout out sa aking kaibigan dyan, no? Co-teacher. Yun ang kanyang bahay, yung may sasakyan. Si Pinsan Aisil. Shout out sa iyo. Ayan. Malapit na po ito sa school mga eskwela. Pero tingnan nyo naman po yung ulan, no? Walang patid talaga ang ulan. Hanggang sa ngayon nga na bino-voice over natin ito, sobrang lakas pa rin ng ulan. Ayan. Tuloy lang ang buhay. So kahit ganito mga kaeskwela, sobrang lakas ng ulan, nagsipasok pa rin naman yung ating mga mag-aral. Kaya sabi ko nga sa inyo, tuloy ang exam nila ngayong araw na ito ng Martes. Dahil alam naman natin na bukas ay Ash Wednesday at ang tawag nila doon ay half day na lang. Thursday and Friday ay holiday na, kaya long weekend po ating holiday. Eto, lapit na po tayo sa aming school. Ilang kembot na lang. Ayan, kaya dito pa lang sa area na to, magsisignal light na tayo pag andyan na.
Ayan, naka-signal light na tayo niyan. Nakatingin na tayo sa side mirror. Doble ingat, ay liliko. Yun. Nagta-time in sila dyan, di na ako bumaba. Yun, ano na lang tayo na pa-time in naman, Ma'am Mabel. Ayan. Siya na lang muna nagsulat dahil nga umuulan. Akyat na lang tayo mamaya doon para i-signature yung ating pangalan. Yun, nandito na tayo sa may covered court, mga eskwela. At dyan ako pa-park sa loob ng covered court. Kasi nga, yan ang aming ginagawang parking sa may tabi lang, syempre, para hindi tayo makakaharang. Yun, isa pa lang ang nakaparadang motor. Shout out sa Ma'am Kate, nauna ka ngayon.